Ngayon maglinis tayo ng Bajaj one two five City Team. Dahil calling natin, maglinis tayo. Uh, tinanggal natin yung kasi pagka sa ano, pag nilinis natin yung, tinanggal natin yung cover para patanggal natin yung mga buhangin dito. Dahil kung yan, ilinisin mo lang na nakalagay itong cover, eh wala, nandun din yung mga buhangin dito. Kaya lilinisin yan, isa-isa lang lilinisin. Kaya mga bagong pasok dyan, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking Diba? Ngayon, i-calling natin, maglinis tayo ng Bajaj one two five Team Starbase twenty twenty-five. Ah, tuturo ko sa inyo paano ang tamang paglilinis dito sa Bajaj one two five. Tara, let's go, linisin na natin. Una muna natin linisin yung kanyang gulong. Gamit tayo ng sabon. Linisin natin siya ng, kaya pati yung goma niya linisin natin. Para malinis na malinis siya, guys. Tapos, gamit tayo ng mga pinaglumaan na Scotch Brite. Ayan.
So yun nga, para hindi magasgas to, ang palinis natin yung foam. Yung foam. Ganyan lang natin siya. Para may buhangin kasi siya eh. Yan. Saka natin isisa ng foam. Para hindi siya magasgas. Tapos yung loob ng eto, yung rim, gamitin natin ng ito yung brush cleaner ng bote ng bata, yung luma lang. Eh, papaloob natin ganyan. Para siguradong malinis na malinis siya. Tapos saka buhos, buhusan natin ng tubig. Yan nga guys, linis, di ba? Clean. Dumako naman tayo dito sa bandang side ng motor. Yan. Tapos yung maabot na ano, gamitin natin ng brush. Ito yung tulad ng paloob. Gamitin natin ng brush.
Ayan, para nalilinis natin lahat yung mga sulok-sulok. Tapos, sisikan natin ng foam. Tapos, para hindi magasgas yung pintura, yung foam yung gamitin natin. Linisin natin itong cover. Pag nalinis natin yan, nako, ang ganda ng takbo, maniwala ka. Yan, no? Gamitan natin gusto ng uh, dahan-dahan lang natin linisin ng steel. Ng steel. Kasi ano yan, matigas yan. Kanina yung tinanggal ko ito, ang dami siyang buhangin, lupa, umiipid sa kadena. Kaya kailangan linisin natin. Yan. Perfect. Sarap gamitin. Tapos, parang madaling ano, lubog natin sa timba. Hello po. Basta, ayan o. Tapos, may timba tayo na ano, lubog natin siya.
Meron siyang konting lupa-lupa sa gilid. Kaya gagamit tayo ng lumang toothbrush para lahat ito malinis natin. Pati sulok-sulok. Ma-, maglinis ka na rin lang ay dapat luslusin mo na. Hindi yung labas lang nililinis mo. Dapat pati loob din. Kasi dyan, dyan umiikot yung kadena. Ito ay protection lamang para hindi dumami buhangin. Pero dapat ililinis mo yan. Dahil yun ang, pag napuno ng lupa, ang dami niyang ano, halos parang bagal ang takbo niyan. Hirap na. Hirap ang makina. Gamit tayo ng matapang na powder o kaya yung panglinis. Para, kasi may mga langis-langis yan. Sige. So, ayun na tayo guys. Uh, linis oh. Piwit. Uh, patiin muna natin. Then, dumako tayo dun sa, dito, sa gawin dito. Tara, let's go. Dahil naka-center stand siya, uh, baba muna natin. Baba muna natin. Ah, mabigat. Mahinang pwersa ni, ni Lolo. <laughs> Tanda na. So, pag hindi natin matanggal, uh, gamitan lang natin siya ng masyadong ano eh, bumara na yung ating yung center stand sa kalawang. Eh, para tumaas tong gulong sa likod, gamitan natin na. So, ayun nga guys, uh, linisin naman natin itong pinaka sa loob ng kadena. Hindi nyo makita guys. Sorry ah, madilim eh. Against the light eh. Yan. Ganyan kanina, buhusan lang natin siya ng powder na sabon.
Yan. Tapos, linisin natin. Ayan, para malinis na malinis yung kadena, uh, habang nilinis natin, ito natin. Yun, no? Ayan na. Ito, ano, habang nakadikit yung, yung scarf at hapon, paikutin natin ito ng sa taas muna. Paikutin natin yung gulong. Yun, no? Para wala yung mga buhangin ng kadena. Yan, pag naano na natin yan, yung ilalim naman. Ay, ay, tayo. Hindi natin simula para hindi tayo ma... Pero, start na natin. Yun, no? Yan. Tapos, bu guys, buhusan natin ng tubig. Ayan, o. Habang pinaikot natin yung, ano, yung ito, sprocket, yung gulong, para tuloy-tuloy ng kadena. Yun, o. Tanggal lahat ng buhangin, guys. Hindi mo nakita, guys. Oh, sorry, guys, ah, kasi against the light. Okay, siya po. Ayun, o, buhusan natin siya ng tubig. Tapos, yan. Ito, ganda, oh. Pa, uh, pansin natin na may, may mga ano pa siya. May mga natilang mga buhangin dito sa ano. Kaya gamitan natin ng toothpaste sa luma. Pwede rin toothpaste na ginagamit mo. <laughs> Joke. Corny na. Toothpaste na ginagamit mo, pwede rin. Pagka toothpaste mo, tingnan mo sa motor mo. Yan. Tapos, pagka nalinis na natin yan, napatuyo na natin, saka natin lagyan ng uh, engine oil para sa kadena.
Ngayon, hindi, na, hindi natin malinis masyado ng toothbrush na ano. Meron tayo ng stick para kutkutin natin yung mga na-exist na buhangin. Diba? Yan, stick. Kukutkutin lang natin siya. Maglinis ka rin lang, eh, ayun mo na. I-perfect mo na yung, yung paglilinis. Ayan o. Nawawala yung buhangin na nakadikit. Sobrang dami. Maputi pa naman dito sa Bulacan. So guys, di kayo po nawawala. Ah. Nandito pa tayo sa Alfred's Home Cooking at iba pa. Uh, dahil tayo ay mixed vlog. Uh, pero ang priority na talaga, magluto, tapos yung iba, naglilinis ng o kaya traveling. Alam ng mga viewers ko yan. Pero ang hanap po natin ito, pamamasada. Habang namamasada tayo, nagbibideo tayo. O, di ba? Yan. Tapos, yung ano naman, tapalodo naman. Ito, foam lang gamitin natin para hindi mabakbak yung pelikula. Ito mga cover para hindi magasgas. Dapat, foam lang na puro. Yan o. Huwag tayo gagamit ng ano, magagasgas yan. Sayang. At dumako naman tayo sa gulong sa sentro. Ito ipapakita ko lamang, tapos yung sa likod, uh, hindi na natin ipapakita. Same na rin yun. So ano nga guys, uh, nandito na tayo sa sentro ng makina. Baka sa ano, eastern, nasa gitna na tayo ng paglilinis. Yan, hindi na natin papakita yung paglilinis sa likod. Mamaya na lang yan. Pagkatapos natin itong live coverage natin sa car wash motorcycle. Uh, ganun din, uh, yung, yung goma muna ano natin. Yan. Kita nyo, nangingitim mo. Mamaya yan, parang plato na yan.
Gamit din tayo ng, ayan. Yan yung pang ano sa yung mga pinaglumaan. Kaya huwag natin tatapon yung pinaglumaan, magagamit pa natin sa paglilinis ng motor. Wala tayong mic, kaya mahina boses ko. Ayan o. Ayan. Dahil yan yung cover, hindi natin malinis na maayos. Gamitin natin yung uh, bottle brush. Luma. Ayan. Ayan o. Tapos dito sa loob. Ito guys, yan o. So ano yung guys, ayan o. Kasi pagka yung sa carwash natin ba, no, yung nagkakarwash, wala eh, puro pisik-pisik lang, pisik, pisik, pisik. Nandun din yung dumi sa loob. Hindi malinis na maayos. Bayad ka na, eh, hindi mo pala linis maayos yun. So ngayon na guys, uh, ito naman, ano mo lang. Ay, di natin maiwasan itong kalawang kasi uh, nasa gawin ano pa tayo. Tabing ilog tayo, laging baha dito sa Bulacan. Nasaan na yung mga flood control dyan na dapat hindi bumabaha, bumabaha na. Bilyon-bilyon pa lang na walang pera ng gobyerno na hindi nagagawa yung mga flood control na yan. Ayos.
Tapos eh, ngayon, hindi tayo napapagawa ng tulay, pinapaayos yung ano, itong taon na naman. Napansin ko lang, eh, minsan buo pa yung mga kalsada, tulay, nigiba na, binabakbak. Samantalang dito sa Santa Ana, wasak-wasak na yung ano, yung sa Malusak. Hanggang ngayon, hindi pala yayari, bata pa lang ako. Nasa mga katalunan siya. Actually guys, itong ano na to, kulay gold to, kulay gold. Kaya lang nakumupas to eh. Kaya linisin natin ng po para lumabas yung pagka-gold niya. Ayan o. Ayan din. Hindi natin siya.
Linisin mo?
No. Alas diyes pa lang.
Yung sampayan sa taas, papagawa ko sa'yo. Pwede mo pakita yung sampayan sa taas.
Pwede pa, mamaya na.
Gagawin rope. Yun lang pagpagawa ko.
Shout out po sa mga nanonood. Hindi ko pa mabasa eh.
Ne, baka gusto mo to. Bag. Buhok. Ma pamakas na ako.
So, ayun na guys, babay sa inyo. Baka busy na kayo. Hindi sayang ang oras ko. Alam ko marami kayong ginagawa. Eh, tinuro ko lang po yung tamang paglilinis. So, mga guys, bye-bye. Thank you for watching. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you po yung bago kong vlog mamaya. You know. So, ayun na guys, bye-bye. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching po. Bye-bye. Peace out.